Hello, Auntie Linda. Masayang bati ni Wright pagkapasok namin sa isang mamahaling butik. Pagkatapos ng last subject ko ay agad niya na akong dinala rito. Lumingon ang may isang edad na babae. Ngumisi ito. Oh, hello Wright. Happy birthday to my favorite nephew. Sabi nito. Are you kidding me? I'm your only nephew, ante. Natatawang sabi ni Wright. Masayang nagbatian ang dalawa. Kaarawan ngayon ni Wright. twenty-one na siya at fifth monthsary rin namin ngayon. Magkakaroon ng isang magarbong selebrasyon sa La Mansion de Agoncillo. Lahat ng mayayamang negosyante at kamag-anak nila ay pupunta roon kaya sobrang kabado ako dahil ipapakilala niya na ako ngayon sa mga magulang niya. Alam ko rin na maraming mamahaling regalo ang matatanggap niya, kaya nag-isip ako ng regalong siguradong mapapahalagahan niya. Ang sarili ko. May tiwala ako kay Wright at alam kong mahal niya ako. Hinding-hindi niya sasayangin ang bagay na mahalaga para sa akin. Mahal na mahal ko si Wright. Ibibigay ko sa kanya lahat ng maaari kong ibigay. Nawala ako sa malalim na pag-iisip nang may kamay na dumantay sa balikat ko. Oh, by the way, ante, this is Melissa, my girlfriend. Good afternoon po. Masayang bati ko rito. Nanlaki ang mga mata ng tiya nito. Ge, girlfriend? Ba, does your mother know about this? Ipapakilala ko pa lang siya mamayang gabi, ante. Kaya nga kami nandito para pumili ng maisusuot ni Melissa para sa party mamaya. Bakit parang biglang kinabahan si Auntie Linda sa sinabi ni Wright? Hindi ko alam kung ano ang nasa utak mo, Wright. Huminga ng malalim si Auntie Linda at pumikit. Nang dumilat ito, ay may ngiti na sa labi nito. Oh well, let's see what I can do for you, young lady. Dinala ako ni Auntie Linda sa may fitting room. Binuksan ng isang babaeng hinala ko ay empleyado nito. Bago ako pumasok ay lumingon muna ako kay Auntie na matamang nakatingin sa akin. Alanganin ako ngumiti dito.
Ah, um, p- pwede po ba yung mura lang? Baka kasi di ko mabayaran. Kinakabahan kong sabi. Ayoko kasing sabihin ng mga tao na gold digger o social climber ako. You're funny, iha. Hindi ito ukay-ukay para tawagin mong mura. Lahat ng damit na nakikita mo sa butik ko ay mamahalin at may kalidad. Ang iba rito ay pinagawa ko pa sa ibang bansa. Napayuko ako sa sinabi nito. Ang taray naman. Na-offend ata ito sa sinabi ko. Nais ko sanang magpaliwanag rito at humingi ng paumanhin, ngunit naramdaman kong may yumakap sa bewang ko. Nakilala agad ng katawan ko ang matipunong katawan ni Wright. Melissa, huwag ka nang mag-alala sa gastos. Ako nang bahala sa lahat. Pero kasi... No buts, babe. Basta ako nang bahala, okay? No. Humarap ako rito. Huminga ng malalim at tumingin ng diretso rito. Ganito na lang. Lahat ng gagastusin mo sa akin ngayon, babayaran ko sa'yo, kahit paunti-unti. Kumunot ang noo nito. No. Pumayag ka na sa gusto niya, right? Napalingon kami kay Auntie Linda na matamang nagmamasid sa amin. Nang tumingin ito sa akin, ay may galak sa mga mata nito. And for you, young lady, I'm impressed. Really. Hindi na ako nakapagtanong kung bakit dahil tumalikod na ito. Pinapasok na rin ako ng babae sa fitting room kaya bumitaw na si Wright sa akin. Habang nasa fitting room ako ay may nag-aabot sa akin ng mga damit. Isusukat ko ang mga iyon at lalabas para makita ni Wright at Auntie Linda kung bagay sa akin. Since wala naman akong alam sa mga damit, suot lang ako ng suot. Kaso hindi naman nila nagugustuhan. Napapagod na nga ako eh. Huminga ako ng malalim at lumabas suot ang royal blue na mermaid style na damit. Pasimitical ito. Ito yung parang sa Greek goddesses at hapit na hapit sa katawan ko. Nag-uumpisa ang mermaid style nito sa kalahati ng hita ko. At hindi tela ang ginamit sa mermaid nito, kundi see-through na tela kaya kitang-kita ang mga hita ko. Napatuwid ng upo si Wright nang makita ako. Nag-thumbs up si Auntie Linda sa akin.
Hay, salamat nakapili rin. Medyo baskil na kasi yung kilikili ko, kakasuot hubad ng damit. Sinunod namin ay make-up, pag-aayos ng buhok at manicure at pedicure. Sumusunod lang ako sa mga sinasabi ng mga ito. Si Wright naman ay pumunta sa fitting room para isuot na ang damit nito. Medyo natagalan ang pag-aayos sa akin. Pagdilat ko ay parang ibang babae na ang nakikita ko sa salamin. Ako ba talaga ito? Parang Princess Diaries, before and after. Lumapit sa akin si Auntie Linda. Beautiful, you're stunning, Melissa. Thank you po. Ang ganda ko po. Pagtingin ko rito ay katabi na nito si Wright. Bihis na ito at ayos na rin ang buhok. Magkakulay kami ng damit. Royal blue rin ang polo nito na napapatungan ng black suit nito. Lalo itong kumisig sa kasuotan. Napakagat ako sa ibabang labi ko dahil parang sagad sa bungo ko ang titig nito. Napaiwas ako ng tingin nang tumikhim si Auntie Linda. Lumingin ito kay Wright at tinaasan ng kilay. Ang galing ko, di ba? Ngumisi si Wright at napailing. I never doubted your skills, Auntie Linda. Good. Pumalakpak ito. Bring the shoes. Nagsilapitan ang mga empleyado nito. Napalunok ako nang makita ang mga dala nitong istilito. Lumapit sa akin si Wright at inilagay ang kamay sa bewang ko. Ante, wala bang medyo mababa ang heels? Hindi kasi sanay si Melissa sa matataas. Hmm? Hindi bagay sa gown niya ang mababa. Pwede naman natin siya sanayin. Tika, ikaw ba ang designer dito? Chupe. Natawa ako sa inasal ni Auntie Linda. Mukha lang pala itong mataray, pero may kakingkuyan rin ito sa katawan. Pinasuot nito sa akin ng isang sapatos. Pagtayo ko ay nanginig ang tuhod ko dahil sa taas. You can do it, iha. Himok nito. Ilang beses kong sinubukang maglakad, pero palagi akong natatapilok o di kaya'y napapaluhod. Lagi naman akong tinutulungan ni Wright. Ngumiti naman ng nakakaloko si Auntie Linda.
Maybe we need something to motivate her. Pinalayo ni Auntie Linda si Wright sa akin at pinapunta sa gawin nito ang isang magandang empleyada nito. Napasimangot ako nang ngumisi si Wright sa gawi ko habang nakakapit ang babae sa kanya. Ang maldita naman ay namumula at malawak rin ang ngiti sa labi. O ano, sugurin mo na. Udyok sa akin ni Auntie Linda. Napatingin ako sa sapatos ko. So ito pala ang motivation ko. Tiningnan kong muli si Wright at dahan-dahang tumayo. Nakakadalawang step pa lang ako nang matapilok akong muli. Tinulungan ako ng mga babae para hindi mapaluhod. Pagtingin ko sa gawin ni Wright ay nakayakap na ang maldita sa bewang nito. Tinaliman ko ng tingin si Wright. Itinaas naman nito ang dalawang kamay na parang sinasabi na wala siyang magagawa. Sa panggigigil ko ay tumayo ako at nagsimulang maglakad. This time, desperado na akong agawin ito para hindi na mayakap. Nagulat na lang ako na nasa harap na ako ni Wright at wala na ang babaeng nakalingkis rito. Excellent! Nagdidiwang na sabi ni Auntie Linda sa likod namin. Samantalang kami ni Wright ay nakatingin lang sa isa't isa. Hinaplos ng mga kamay nito ang expose na balikat ko. Napasinghap ako sa ginawa nito. Lumapit ang mukha nito sa tainga ko at bumulong. I'm tempted. Nag-init ang magkabilang pisngi ko at pinalo ito. Tumawa ito. Ang mahal nito, no? Sabi ko rito. Napasimangot naman ito bigla at huminga ng malalim. Ante, give her a discount. Oh sure, si Melissa na ngayon ang bagong masterpiece ko. Hinawakan ni Ante ang dalawang kamay ko. Naku iha, napakaganda mo. All natural, walang retoke. Salamat po, miss. Auntie Linda na lang iha. Tanggap naman kita ang kaso. Ante, mauuna na kami. Putol nito sa sasabihin ni Ante. Humalik ito kay Ante at ngumiti. Maraming salamat po, Ante. Pagkasabi ko noon ay hinila na ako ni Wright paalis sa butik. Pinagbuksan niya ako ng pinto ng kotse. Bago ako pumasok ay hinalikan ko ito ng mabilis sa labi.
Happy fifth monthsary. Ngumiti ito at niyakap ako. Damn, nakakabitin naman babe. E ano naman ang regalo mo para sa birthday ko? Bumilis ang tibok ng puso ko. Kinagat ko ang ibabang labi ko at nag-iwas ng tingin rito. Si Secret. Wow, nakaka-excite naman yan. Gusto ko nang makita. Lalo akong kinabahan sa sinabi nito. Humiwalay na ito para pumunta sa driver seat at pumasok na rin ako sa kotse. Nakarating kami sa mansyon ng pamilya nito. Bumukas ang malaking gate nang bumisina si Wright. Muntik nang sumayad ang panga ko sa ibaba dahil sa laki ng baha, I mean, mansyon nito. Parang palasyo. Ang laki at ang lawak. Lumabas na kami sa kotse at nagpunta sa garden nila dahil doon gaganapin ang selebrasyon. Hindi ko mapigilang manliit sa karangyaan ng buhay nito. Hindi ako nababagay rito. Bakit ako ang napili ni Wright? Wala akong sinabi pagdating sa mga babaeng nakapaligid dito. Huwag kang kabahan, nandito ako. Sabi ni Wright at pinisil ang kamay ko. Maraming bumabati rito habang naglalakad kami patungo sa hindi ko alam kung saan na lugar. Marami ring nagtataas sa akin ng kilay at umiirap. Siyempre papatalo ba ako? Aba, iniirapan ko rin sila. Ganda ko kaya? Tumikhim si Wright at lumingon sa amin ang magkapares. Sumilay ang ngiti sa labi ng dalawa. Mi unico hijo, I missed you. Yumakap ang babaeng sa tingin ko ay nanay nito dahil magkamukha sila ng mata ni Wright. Ang may edad na lalaki naman ay nakipag-high five lang kay Wright. Sa tingin ko ito ay ang tatay niya dahil magkamukhang magkamukha sila. Akala ko'y iindyanin mo na ang party na inihanda ko para sa'yo. Muntik na akong maiyak. Alam mo ba yon? Hindi ko iyon gagawin sa'yo, ma. In fact, may ipapakilala ako sa inyo. Napalunok ako nang lumapit ang mata nito sa akin. Ha, hi po. Kiming bati ko rito. Tumaas ang isang kilay nito at sinuyod ng mapanghusgang mga mata nito ang kabuuan ko. Hoshi iho. Inakbayan ako ni Wright at hinapit palapit sa kanya. This is Melissa, my girlfriend. Nanlaki ang mga mata ng ginang. What? Ba, but paano si?
Huwag na natin siyang pag-usapan, ma. Maotoridad na sabi ni Wright. Naglaban ang mga mata ng dalawa. Sino ba ang pinag-uusapan nila? Bakit parang ang big deal? Nagtagis ang panga ni Wright, tanda na naiinis na ito. Nawala ang tingin ko sa dalawa nang lapitan ako ni Mister Agoncillo. Hinawakan nito ang kamay ko. Nice to meet you, iha. What's your name again? Me, Melissa po. Kinakabahan ako. Iba kasi yung mata ng papa ni Wright. Nakakapanglait. Huminga ng malalim si Mister Agoncillo at nginitian ako. You can call me Tito Sen. And welcome to our family, Melissa. Pagkatapos ay humarap na ito sa dalawang hindi pa rin natitinag. Wilma, quiet it. May pag-iisip na ang anak natin. Alam niya ang ginagawa niya. But Sen, shh, chill out honey. Everything's under control. Sabi nito sa asawa. Nagpaalam ito sa amin dahil uumpisahan na nito ang parte. Nalilito ako sa mga nangyayari. Bakit parang may hindi sinasabi sa akin si Wright? Lumapat ang mga kamay ni Wright sa bewang ko. I told you it's all right. Tumingala ako rito. Wright, may hindi ka ba sinasabi sa akin? Nabigla man ay agad itong nakabawi. Oh, come on babe, wala akong sinisikreto sa'yo. Mataman ko itong tiningnan. Babe, don't spoil our night, please. I'm sorry. Hinatak ako nito palapit at hinaplos ang expose kong likod. Excited na ako sa regalo mo. Kailan mo ba ibibigay? Nag-iwas ako ng tingin. Pa pagkatapos ng parte. Nagsimula na ang parte. Halos mangamatis ang mukha ko nang ipakilala ako ni Red sa maraming tao at sa taas pa mismo ng stage. Ilang beses akong pinagtaasan ng kilay at inirapan ng mga babaeng nakakasalamuha ko. Walay, may mga tao talagang hahadlang sa kasiyahan mo at nasa sayo na lang iyon kung hayaan mo silang hadlangan ka. Pumunta rin sila Leon, kaso hindi sila masyadong nag-uusap ni Wright. Nagbibigayan lang sila ng makahulugang tingin na hindi ko alam ang ibig sabihin. Baka naman nagdidiliharyo lang ako. Napaka-observant ko naman. Ngayon ay nagsasayaw kami ni Wright. Ang kaliwang kamay ko ay nasa balikat nito, habang sakop naman ng isang kamay nito ang kanang kamay ko. Nakasandal rin ang ulo ko sa dibdib nito. Rinig ko ang pintig ng puso niya.
Are you tired? Does your feet hurt? Maamong sambit nito sa may tinga ko. Kinda. Maikli kong sagot at pumikit. Do you want to sit down for a while? Naramdaman kong inamoy nito ang buhok ko. No, ganito muna tayo. Dahan-dahan kong inilagay ang dalawa kong kamay sa batok nito at ang mga kamay naman nito ay humapit na rin sa bewang ko. Ang ganda mo ngayon, nagparitoke ka ba? Biro nito. Pinisil ko ang ilong nito. Ang sama mo, natural to no? He chuckled and buried his face in my neck. Asan na yung regalo mo? Alam mo bang wala akong tinatanggap na regalo dahil ang gusto ko lang ay yung sayo? Napalunok ako. Ayos ah. Lumayo ito ng kaunti sa akin nang hindi ako makasagot agad. Tiningnan niya ako ng may pag-aalala. Babe, are you okay? You're bright red. Kinagat ko ang ibabang labi ko. Hinatak ko ang batok nito para mas yumuko pa siya lalo. Lumapit ako sa tenga nito at bumulong. Sinadya ko talagang idikit ang labi sa tainga nito. Sarili ko ang ireregalo ko sa'yo. Nang lumayo ako rito para tingnan ang reaksyon nito, nanlalaki ang mga mata nito at parang hindi makapaniwala sa sinabi ko. Nako, nakakahiya, takte. Kainin na po sana ako ng disco ball. Nagmamadali kong tinanggal ang braso sa liig nito at naglakad palabas ng dance floor nang may biglang humatak sa akin pabalik. Paglingon ko ay bumungad sa akin ang nakangising mukha nito. Seriously, babe? Hi- hindi. Bi- binibiro lang kita. Tinalikuran ko ito pero hindi pa rin ako makaalis sa pwesto ko. Dumantay ang maiinit nitong kamay sa balikat ko. Naramdaman ko ring hinawi nito ang buhok ko at hinalikan nito ang balikat ko. Ah, really? That's most wonderful gift, babe. Oh God! Napapikit ako sa ginawa nito. Iniharap niya ako sa kanya at binigyan ng maagang halik sa labi. Wala na kaming pakialam kung may nakakakita sa amin. Pagkatapos ay hinila niya na ako paalis ng dance floor. Hindi ko na nainda pa ang pananakit ng mga paa ko. Hindi na rin nito pinansin ang mga taong bumabati rito.
Nakarating kami ng parking lot. Agad kaming sumakay sa kotse nito at nakarating sa condo unit nito. Pagkapasok namin sa elevator ay agad niya na akong hinalikan. "Are you sure, babe?" He said while unzipping my gown. Nasa mismong condo unit niya na kami. Tumango ako. Yes, sigurado na ako. I want him more than anything. Malaya nitong naibaba ang damit ko. Hindi na ako nahihiya nang tingnan nito ang kabuuan ko dahil ilang beses na kaming nagmi-make out. Kinarga niya ako, dinala sa kwarto niya at ibinaba sa kama. Unti-unti itong gumalaw. Naibaon ko ang mga kuko ko sa likod nito dahil sa hapding nadarama. Hapong-hapo itong napahiga sa ibabaw ko. Thank you, babe. Hinaplos ko ang buhok nito at hinalikan sa noo. I love you, Right. Naramdaman ko ang paninigas nito sa ibabaw ko. Lumayo siya sa akin at humiga sa tabi ko. Ipinatong ko ang ulo ko sa braso nito at idinantay ang hita sa hita nito. Hihintayin kong mag I love you too rin ito, pero wala akong marinig. Nang tingalain ko ito, ay mahimbing na ang tulog niya. Pagod na pagod siguro siya dahil ang dami niyang bisita kanina.